May nagustuhan ka ba at nararamdaman mo ba na hindi ka gusto niya? Pero sobrang gusto mo siya at mahal mo na rin siya. Kaya gusto mo ba na siya ay mapapaibig mo at magmamahalan kayong dalawa? O kahit na sinong gusto mo na gustong mapapasa iyo ay pwede mong gawin ang napakatinding ritual na ito. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kahit anong araw o oras ay pwede mong gawin as long as naniniwala ka sa mga ganitong usapin. At dapat gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na bote na may takip at pagkatapos buksan mo muna ito at lagyan ito ng kalahating suka. At pagkatapos lagyan mo rin ito ng kaunting asin. At pagkatapos nito, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, i-roll mo ang papel at pagkatapos isilid o ilagay mo na ito sa bote na inihanda mo na may suka at asin. At pagkatapos, hawakan mo itong ritual, ilapit ang bote sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mapapasa akin at ikaw ay mapapaibig ko habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, takpan mo na itong bote at itago ito sa damitan mo at itago ito pang matagalan. Pwede mo rin ito dalhin kung gusto mo, wala pong problema. At pwede ito bulungan paminsan-minsan lang, depende po sa inyo kung may time po kayo. Basta itago ito pang matagalan. Siguradong mapapaibig mo siya o kahit na sinong gusto mo. Basta gawin ito sa mabuting paraan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.